So shoutout sa iyo, idol. So ang kanyang katanungan dito ay gumagamit siya ng dalawang amplifier at saka isang mixer, ano, na kung saan ginamit yung left and right channel ng ating mixer dito sa tigi-isang amplifier. So gumamit siya ng connector na 6.35 to dual RCA. So katulad nito, idol, ang kanyang connection, ano, ayan, so dalawang amplifier at saka isang mixer. So yung connector na ginamit niya rito, so yung left channel o right channel sa isang amplifier. So katulad nito. Itong connector ang ginamit niya, no? Ayan, 6.35 to dual RCA. So ibalik natin ito sa right channel, tapos itong dual RCA sa isa nating amplifier. So ganyan lang ang setup natin, idol, lalo pag dalawang amplifier ang ginagamit natin dito na hindi tayo gumamit ng line input ng ating bawat amplifier. So gumamit lang tayo dito ng kanya-kanyang input, ano, na nanggagaling sa output ng ating mixer na yung left at saka right, ayan, ginamit natin or naka mono connection tayo dito. Subukan nyo na i-sound check, yung isang amplifier ay hindi gumagana. So dito, idol, tingnan natin yung unang-una dito yung ating source ng ating music, no? Pwede din, idol, halimbawa yung right channel ng ating amplifier lang ang tumutunog, tapos yung left channel ng ating amplifier ay hindi tumutunog, ano, o yung left channel na nakakonect dito sa ating amplifier ay hindi tumutunog. So pwede natin ipagpalit to, idol, ano. Itong right na nakakonect dito, ilipat natin sa left, no? Tapos itong left, ilipat natin sa right. Ayan. So kung halimbawa lumipat yung tunog, no, na yung dito na sa left channel lang tumutunog na ating amplifier, so ibig sabihin itong connector ang putol, ano, na hindi na dugtong o hindi na buo na kailangan na nating palitan. So madali natin ititrace yan, lalo pag connector ang mayroong problema dyan, ano. So ito, baliktarin lang natin yung left at saka right channel natin na output dito. So matitrace na natin yan. So pag lumipat yung sound, ibig sabihin itong connector ang dapat nating palitan. Pero pag ganun pa rin, yung left channel pa rin yung walang tunog, so ibig sabihin dito tayo check sa ating source, ano. So kung halimbawa naka Bluetooth man tayo or may ginagamit man tayong connection dito, so yung pan dito, idol, ng ating source dapat nakagitna yan, ano. So pag kinabig natin ito kasi sa kaliwa or kanan, so right channel lang ang mayroong output dyan, yung left channel ay wala. Kaya itong pan dapat naka-balance ito. Ito yung balance ng ating mixer, lalo pagdating sa mixer itong pan, ano. So ang pangalawa natin dyan ay check yung mga audio selector ng ating amplifier. Tulad nito, idol, ano, itong isa nating amplifier, so mayroon siyang naka-tape, tuner, CD or VCD, ano. So apat po ang kanyang selector input dito. So dapat Kung ano ang selector input ng ating amplifier, doon tayo gagamit ng audio source natin para magkaroon ng signal yung ating amplifier para tugma doon sa ating pagkukunikan, ano. So kung halimbawa BCD yung selector natin sa harap, BCD rin yung ating pag-i-inputan dito. Ganun lang din dito sa ating amplifier, ano. Ayan. So dalawa lang din ito, yung selector natin dito sa isang amplifier, selector A at saka selector B. Ayan, so dalawa lang siya, no. Kung ano ang nakaselect sa harap ng ating amplifier, dapat doon tayo mag audio input. So ang pangatlo dito idol, yung ating connection ng ating speaker. Mas maganda idol gumamit tayo ng mga speaker wire na transparent. Tulad nitong ginagamit natin na speaker wire idol, no. Ayan, so nakikita yung loob. Kasi minsan yung hindi nakikita yung loob, akala natin buo pa. Yun pala, putol na ang loob nito. So mas maganda yung transparent ang gagamitin natin para mas madali natin makita. So ganun lang idol, mas madali lang i-trace yung ganyan, lalo pag ang isang amplifier lang yung walang tunog. So pwede sa source natin ng ating mixer, pwede naman sa speaker at saka audio input ng ating mga amplifier.